Hoy, baka lagnatin ka, naka-short ka. Baka lagnatin ka, naka-short ka.
Of course.
Ha? Baka sexy naman na rin.
Ay,
Ano, ang cute?
nilambok.
Uy, ang dami. Hello. Kuya, cute? At, paano yung cute?
Paano yung cute?
Sinong cute?
Yung tuta.
Ah, yung tuta. Yung tuta pala. Kala ko yung, ano, yung may dala ng tuta.
Tignan mo si Kuya, oh, tatlo-tatlo yung kwintas.
Hindi, matagal na yan.
Ano yan, anting-anting niya yan. Mula nung nakita ko, ganyan na yan. Meron na siyang ganyan.
Kung ibigay mo na lang sa akin yung isa, matutuwa pa ako.
Oh.
Nawala na.
Wait ka lang. Kasi ang hindi ano,
Nawala na.
May remembrance na ako sa'yo.
bali, anim pa.
Nawala na yung tuta.
Anim pang hindi pa nakukuha.
Akin na lang yung isa pag nakuha.
Kuya, andyan na yung cute. Andyan na, oh, yung maganda. Ayun daw yung cute. May dala ng aso. Tatlo, pinagupitan. Malalaki yan eh, maano, buhok.
Pinapunta sa atin yun yung brown.
Mm.
Pinaggugupitan.
Grooming.
Ba't ginaganon ka?
Para ito mamayos. Matanggal ang mga
Maganda yung mga ganyang aso. Kasi pag gusto mong pagupitan ng gusto mo, yan, ganyan ang kakalabasan.